Yon, good morning. Katatapos lang natin mag-drums papawis at bago tayo mag-drums papawis kanina, meron tayo nabasa tungkol sa December na naman. Dapat, dapat ganito ang T F ng mga musikero, dapat ganito ang, ang rate, rate ng mga ng musikero at ganito ang rate ng, ng mga sound system. Uh, walang katapusang argumento, walang katapusang parinigan yan sa Facebook, walang katapusan na sistema yan. Pero ang solusyon lang naman dyan eh, para sa sarili ko, para sa opinion ko. Ikaw na tumatanggap ng malaki, ipagpasalamat mo yan. Yung may mga tao na tumatanggap ng maliit, hayaan natin sila. Kasi ganun talaga eh. Hindi, hindi tayo ang sagot. Hindi tayo ang sagot sa sistema na yan. Hindi tayo. Kasi matagal na matagal na yan. Kahit anong tabling ang gawin natin, makakamatayan na natin yung issue na yan. Napababaan pa, pababaan, pabaratan, sulutan, hindi matatapos yan. Pero sa sarili natin, kaya natin tapusin yan issue na yan. Basta makontento ka kung ano yung na-, ginagawa mo, yung trabaho mo, kung ano yung natatanggap mo. Kung magaling ka at ikaw lagi kinukuha, ipagpasalamat mo. Baka kasi yung mga tao na tumatanggap ng mababa na yon, nasa panahon sila na mama, may pangailangan. O sabihin na natin, kilala natin yung tao, mayaman naman. Pero dahil suki niya yon, o dahil sa pakikisama niya sa tao na yon, nabibigay niya one five T F, one five o dalawang libo na minsan minamasama pa ng mas nakakataas sa T F. Kasi gusto nila, yung standard ng T F nila, ang talagang T F na lahat. Tama naman, maganda intention. Pero ang nagiging problema nga, hindi naman ganun lahat ng client. Hindi rin naman lahat ng ganun ng tropa. At alam nyo rin naman, sa atin dito, basta tropa, babarating ka. Next, at the regular customer mo, minsan binabarat ka. Siyempre, regular eh. Baka, baka rin yung ang point ng mga kapwa natin musikero ngayon. Dahil nga first December ngayon, magkakaroon sila ng maraming client. Magkakaroon sila ng maraming client, yung opportunity na makilala sila ng client ngayong December at pwede nila maging potential ng regular customer, kaya nila binibigyan ng discount o nagbibigay sila ng konting, uh, ayun nga, konting discount para maging regular customer nila. Kasi minsan ang thinking kasi at hindi nauunawaan ng lahat na ang gusto lang natin one time big time para sa customer. Meron kasi mga kagaya namin na nagbibigay kami ng discount sa mga client namin kasi nga gusto namin maging regular customer namin sila. Hindi lang sa quality, kundi sa saktong presyo. Pero Maibibigay din namin yung siyempre yung ina-expect nila na na kailangan win-win. Siyempre, hindi rin kami talo, hindi rin talo ang customer. At saka ang customer na dapat inaalagaan yan. Hindi lang naman yung habol mo, masunod yung presyo mo eh. At sa panahon na yun, ah, sa panahon na yun December, kasi nga sa daming supplier, sa dami ng ganito, alagaan eh. Alagaan ng client. Ang pinaka-importante kasi, yung yung babalik at babalikan ka ng customer. Dahil siyempre, nagkakasundo kayo, pinagbibigyan mo rin sila. Sa hindi naman uh, talong-talong pagkakataon. Pero, ayun lang. Uh, pumasok lang sa akin dahil simula nung nag, ano rin ako sa sound system, sa pagbabanda. Talagang hindi na matatapos yung usapan na yan. Taon-taon na lang yan. Kahit hindi December, kahit ganito. Gusto natin talaga lahat tayo umangat. At nagpapasalamat tayo sa mga uh, thinking ng Team Payaman, na mga ganyan. Yung talagang, pero kasi nga may hindi naman tayo pare-pareho ng mga pinagdadaanan. Baka yung mga tumatanggap ng five hundred, tumatanggap ng one five, isang libo, may mga pinagdadaanan. Baka yung mga may comatose yung pamilya dahil kailangan na kailangan ng event. Oh, may pinagagatas, may babayaran kuryente, may puputulan pala ng kuryente. Kaya tinanggap yung one five, puputulan ng tubig, puputulan ng paa. Oh, eh, kanya-kanya tayo ng dinadalang uh, burden. Kaya wag na natin dagdagan o wag na natin paringgan yung mga kapwa natin musikero, kapwa natin tao sa Facebook. Basta baka nga yung tumanggap ng one five na yun, tumanggap ng, ng five hundred na yun sa isang gig, laki ng pasalamat. Baka yun yung blessing na binigay na sa kanila ni Lord eh. At yun, pinahalagahan nila. Pero na ikaw tuma- tumanggap ka ng, ng, ng two thousand, three thousand, nagpasalamat ka sa Diyos, pero mayroon kang pangungutya sa kapwa mo. Eh, ewan ko lang, hindi ako preacher ah. Pero may mga ganung bagay kasi na baka yung mga pinagmamayabang natin sa ngayon at hindi natin pinagpapasalamat, bawiin pa sa atin. Pero yung mga nagkaroon ng ganon, kaliit lang na T F, yung todo pasasalamat nila na nasurvive nila yung araw na yun, nagkaroon sila. Eh baka mas pagpalain pa sila balang araw sa atin ni Lord. Kaya yun lang, basta magpasalamat tayo. Walang katapusan yan argumento, yung tungkol sa T F, tungkol sa ganito. Basta i-survive natin yung sarili natin para sa pamilya natin.
Simpleng ano lang to, random thoughts lang na gusto ko rin, syempre, kaya ko na nga ito ginagawa. Yung mga anak ko, makita yung kung, kung paano tayo uh, mag-isip tungkol sa negosyo natin at saka sa pakikisama natin at sa pagsas-, pag, pag-iisip natin. Ayun lang. Basta sa mga tropa natin yan, tuloy lang tayo. Sa mga nagsisimula, pagpatuloy nyo lang yan. Yung wag nyong gagayahin yung mga nas, nauna sa inyo na kung paano yung sistemahan nila. Basta patuloy lang kayo, focus lang kayo sa pagtatrabaho, sa pagbibigay saya, sa pagbibigay ng magandang quality serbisyo sa mga client nyo. At tandaan nyo, babalik at babalik yung mga client nyo. At saka panapanahon ng lahat ng bagay. Kung nung panahon na ng panahon nyo, napakadami nyong renta, napakarami nyong event. Pagpasalamat mo yon. At yung pera na naipon mo sa napakagandang panahon na yon, sinupin mo. Dahil hindi mo alam kung kailan darating yung panahon na baka laos na tayong lahat, o baka hihina tayong lahat, o baka naman mas angat pa tayong lahat. Basta, panapanahon ng ba, lahat ng panahon, ang panahon ang sistema ng buhay. Kaya matuto lang tayong pahalagahan yung bawat pagkakataon. Huwag tayong tumingin kung ano yung mga pinaggagawa ng mga tut, tut, tut na yan. Basta tuloy lang tayo. Yun lang. Maraming salamat. Merry Christmas sa inyo lahat. Ihataw natin, dalangin natin sa lahat ng, ng supplier, sa sound system, banda, singer, musicians, lahat tayo pumaldo ngayong December para sa pamilya natin. Yun lang. God bless.